Hindi na namin nagamit itong saingan. Dito dapat yung mag-init kami ng tubig para sa kape, tapos dito yung sa kanin, at tapos dito yung mag-ihaw kami sa karne, yung karne na ulam namin, tapos dito yung isda at saka yung nukos. Pero hindi na namin nagamit dahil uh, maikli lang. Nasanay kami kasi kami sa malawak, kaya dito na lang. Ito na lang yung ginawa ko na saingan at saka ihawan. Itong tent ko dati. So ito na siya para maluwag. Nung unang dating ko dito ay ito pa yung nagawa ko na tent. Tapos ang kasunod na video ay ito naman yung ginawa ko na saingan. At ngayon ito naman ang karugtong na video, napalinisan ko na. May improvement na na nagaganap kahit dahan-dahan lang muna. Itong trabaho ng mga katribo ko kahapon, kahit dalawa lang sila ay bali apat na katao na nagawa. Dahil mula dito hanggang doon sa may niyog, yang niyog, yan na ang kalsada. Napakalayo. Tapos malawak pa ito mula dito, mula dito, papunta pa ito doon. Napakalawak ng kanilang nagawa. At saka alas tres pa lang ay natapos na sila. Umabot na sila dito sa kalsada. Kaya yung sweldo nila, kasi maaga pa sila natapos, dinagdagan ko na. Ito yung kalsada, oh. Ito na yung kalsada. Yun. Tapos yun ang poste ng kuryente, yun. Lapitan na lang natin yung poste ng kuryente para may, may idea talaga kayo sa pwesto dito sa campsite. Oh, ito. Oh, ito yung kalsada, oh. Oh, ayan. Ito yung kalsada. Tapos ito yung campsite. Ito ang campsite number one. Oh, ayan. Tapos ito yung poste ng kuryente, oh. Ayan. Yan. Oh. Yan ang poste ng kuryente. Napakalapit lang. Ang kalsadang ito ay sinukat na ito ng magbuldos dito. Yung kontraktor ba? Ah, sinukat na ito. Kaya parang matanggal yata itong mga niyog. Ang mga niyog, parang matanggal yata yan. Pero okay lang kasi pag mabuldos na ito, napakalapit na talaga yung kalsada. Kapag ito ay masimentado na. Ito ang campsite. Dahil ako ay mahilig sa duyan, kaya napakaganda itong mga kahoy na ito. Ang daming pagkabitan ng mga duyan, lalo na itong mga maliliit kapag ito ay lumaki na. Saka kahit pa napakainit, dito ay malamig. Yan, natakpan yung init.
Ayos. Ako ay taos puso na nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta dahil nakapagbigay tayo, nakasimula na tayong nakapagbigay ng trabaho kahit on call lang yon yung kahapon. Pero may pamilya na na makabili ng bigas at saka ulam. Sana ay magtuloy-tuloy pa kahit on call lang muna. Kaya itong campsite na ito ay ito ang magiging yung makapagbigay tayo ng trabaho ba sa mga kapwa ko katribo, kahit hindi katribo, kasi meron namang mga marami namang mga Bisaya dito. Kaya ito ang purpose ng ginawa kong campsite, yung makapagbigay tayo ng trabaho, marangal na trabaho. Marami ang taong makabili ng bigas sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho. Sa muli, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ingat po sa lahat at God bless.